Take out cup. So, ayan guys, uh, take out cup done. <laughs> Let's say goodbye to Ronnie. <laughs> Ayan guys, it's June twelve and um, ano ba ngayon? <laughs> Surprise, surprise! May celebration ngayon. Hindi lang basta O O T D ito. It's Independence Day. So, June twelfth, Independence Day. I don't celebrate Independence Day and wala naman akong something na Philippine flag, ganon. Pero, naisip ko naman na siguro um, i-O T D ko na itong ano ko, um, what do you call this? I-O T D natin tong university jersey ko. Pwede naman yan, di ba? <laughs> Wala tayong Philippine flag, mag-university jersey tayo. <laughs> I'm not a fan of Batman. Talaga napadaan lang tayo. <laughs> Ayan. Oh, it's a big one. Wow. Ayan siya.
Wow. Parang Gotham City yata. So ako na si Catwoman, ganun. Ah, eighty-five years. Alright. So, Batman merch D C. Ayun. So, ayan. So, eighty-five years na si Batman. Ayan, Batman on eighty-five years. Ayan si Batman. Ito si Joker. Magkakaroon na ng movie ulit si Joker together with uh, Lady Gaga. Ayan si Joker yan. Together with Lady Gaga. Hindi ko papanoodin, hindi naman ako mahilig sa ano, sa Batman. So ayan, from my point of view, ayan. So again, ayan.
Eh, di ako makakababa dun eh. Balik ka ulit. Si Madam. Ha? May daanan yun? Ano ka ba? May daanan yun.
Ayan. So ayan, siguro hindi muna tayo masyadong magsa- mananalamin ngayon, ano. Sasakay tayo sa ano, mini mini, what do you call that? Mini bus or mini something. Basta ganun. Let's go. Fitness first.
Ayan, ano, mga around lunchtime ngayon. So, I'm gonna pretend na may gout ako guys ah. Wala akong gout nga. May gout naman talaga ako. Mataas yung uric acid ko. Pero since sasakay tayo dun sa S M Mini something, so I, I'm just gonna pretend na meron akong gout. Otherwise, di nila tayo papasakayin. Diba? Stable na stable yung magiging kuha natin nun kasi nga, naka-stable on na tayo and then stable pa yung ano niya, yung lakad niya. Ayan. Nakikita nyo guys, dyan tayo sasakay. Ang sakit na ng pa. Kuya, fitness first. Ay, break time. Ah, alright. Thank you. Hindi tayo umabot guys, sayang. Ang ganda sana nung ano natin, <laughs> nung footage natin. But anyways, mananalamin na lang tayo. It's either hindi tayo umabot or napansin nung, ah, hindi talaga magbe-break time siya kasi ano na oh, ah, lunch time na. So ayan, mananalamin na lang tayo. Ayan. Parang di pa ako na, nagkakaroon ng ganitong shot, yung ano, yung gitnang-gitnang ganyan. Ayan. This is the time na yata. Ayan guys, ano ba? I-comment nyo nga kung ano mas gusto nyo, yung ganyang kuha or yung kasama ako. Ayan, mas okay yung kasama ako. <laughs> Ayan, dito nga tayo. May mirror dito na okay. Hi ate, good morning. Ayan. So yun lang, yun lang yung chika natin.
Parang yung ganitong shot is too revealing kasi <laughs> revealing talaga. Kasi nakaharap sa akin, di ba? Hindi ba kayo mauumay sa ganyan? Comment below. Sa ano ko to i- i-upload kasi mahaba na sa YouTube. Pero mag-comment kayo sa Facebook ko. Kasi yung sa YouTube, bawal mag-comment doon. So, sa YouTube na lang. Ayan. Ah. So, Superga fan. Let's, let's try their mirror. Mukhang mali-, maliwanag yung mirror nila dito. Good afternoon.
Okay lang. Thank you. Sabi ganun. Blue ba yung color nun?
Navy blue, ma'am.
Na-punch mo na eh, no?
Oh guys, ano, nagsawa na ba kayo sa jer- basketball jersey ko? So may two minutes pa tayo. Hanap pa tayo ng magandang mirror na pwede nating i-flex yung basketball jersey ko. Ayan, since Nike naman tong suot natin, so i-push na natin dito guys, kahit palabasin tayo. <laughs> Dahil nagbabalik na. Ito sana, maganda sana yung view dito. Ayan.
Tignan mo kung meron. Magkano to? May meron kang ganyan.
Hindi ata okay na. thirteen, fourteen minutes. Okay, may one minute na lang tayo guys. Yung katabi nito maganda yung mirror, so di na tayo mag-end. Ayan, dito sa shop na to. Ang ganda ng mirror nila dito. So ayan, dito na natin tatapusin yung video. Ayan po tayo. So again, it's Independence Day today, June twelve. Sana naman tama ako, twenty twenty-four. And wala akong Philippine flag. So naisip ko ito na lang university jersey. <laughs> Pwede na siguro yun. So putulin ko na yung video guys. See you!